Kung gaano kaganda, tignan nyo. Kusama Japan TIG Welding 250 amperes. Subukan naman natin siyang ihinang sa 1.5 na thickness. Ayan. Ayan yung hinang natin. So ito yung naka-pulse on. At ito naman yung naka-pulse off. Ayan. So kayo nang bahala dyan kung alin ang maganda sa inyo. Para sa akin, parehas maganda. So makikita nyo naman. Okay? Ano pa hinihintay mo? Mag-avail ka na ng Kusama Japan 250 amperes. Dito mo lang mabibili yan kay Ephraim Shop.
At ang price niyan mga best friend ngayon ay naka-sale ng 35% off. Ang original price po niyan ay 18,500 pero ngayon po 12,399 na lang po mga best friend. Ang mas matindi, sa 10 mauunang o-order, ibibigay natin yan ng 9,999 na lang. Okay? Kaya sa lahat po ng gustong umorder, mag-chat lang po kayo sa ating messenger account or tumawag or mag-text sa numero nakapaskil sa inyong screen. Limited stocks lang to mga best friend at free shipping na po natin yan sa lahat ng dako ng Pilipinas.
Tumutok lang kayo, kababayan.